Oke, okay, atras. Ops. De, center mona, senter, center. Derecho. Yan. Okay, atras. Sagad, sagad, sagad. Yan. Hop, stop. Pita pa kaliwa. Up, oh, pa kaliwa. Sige, bante. Sige, bante. Sige pa Kaya pa yan, sige O, yan. Ops Patay mo na

Ah, oh, mo diretso muna. Atras ka. Dede. De. Diretso, diretso. Kabit pa kanan. Pa kanan, pa kanan. Ah, pala pa kaliwa pala diyan. Oops. Bawi mo pa kanan. Yan, okay na yan. Atras ka muna. Op. Saka. Oke, okay. oke, ya Okay, kaya makita makikita mo sa dalawang side mirror yan. Mm Hindi, -hmm. malayo pa. Op. Nakita mo na, dalawang side mirror mo. Hindi pa. Op. At ano mo ulit, ipit mo na ulit pa kanan. Napakaliwa. Para makita mo siya. Sige, okay, sagad mo. Tapos pag nakita mo, saka mo ulit i-adjust. Ayun, adjust mo ulit. Okay, tuloy-tuloy mo lang Tuloy-tuloy mo lang Hindi, sagad mo Pakakaliwa Ayan, tuloy-tuloy mo lang Hindi pa Ops Hindi, sobra na yan, sobra Ka, pihit pakaliwa o oh, nga, pakaliwa. Yan. Hindi, konti pa. Pakaliwa ulit. Yan. Center. Okay. Okay.